Nauna pa.
Si kuan ani.
<laughs> So ayan guys, kasama ko ang ating kaibigan.
Ng Maningkaw.
Babalik kami kay Lolo Aquino today kasi naubusan na daw siya ng bigas. Sama natin si Dottie Isnilias. Ah.
Yeah, I'm okay. I'm just walking like this. Walking this mountain. Yes, babe. I'm still okay. Hi. It's look like hiking. You're hiking. Dalag habol kay init. Jesus name. Bago bagay galakag, ikot sana, ikot sana.
Sige na magugag higda sa kwarto. Nawa ka na sanay, natuloy na. Maglakad.
Ano sa katapalwa? Wow! Ganda dito eh. Pagkadako sa tripod na view mo.
Naginanti ka tsada kay Delino. Guys, nandito na kami ngayon sa bahay ni Lolo Aquino. Sobrang ganda dito. Kasama kasi itong kaibigan natin. Kasi gustong-gusto niya makita ang lugar. Oh.
Dami horse ko gawin ko ang earrings.
No, na nice kayo tito. Hello.
Ah, may
Oh.
may hapon.
Kumusta man ka, Lo?
Mura hapon.
Nagsaka, makiat ka pa rin sa puno ng ano, Lo?
Saka pa makukay ko man no. May nalaman ba?
Oh. So ito po si Lolo ngayon, guys. Binibisita namin si Lolo.
<clears throat> Daghang salamat sa imong kuan. Ihatag rin ako bugas o mga grocery. Ah. Salamat kayo sa inyong pagtabang rin ako.
Pa.
Salamat po. Salamatan po hapon siya.
Ah,
Makuha na maswito na nimo ang kuan.
Ani baso di <clears throat> ninggamot di ko kuan ang
Kap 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 ra imong ganon, kap kap na siya.
Umiinom po si Lolo ngayon ng buko. Tsaka tinapay. Daming buko, oh. Kasama natin si Dotis.
Hello guys.
Oh.
Good afternoon.
Daming buko. Kapag pupunta po kayo dito kay Lolo, kakain talaga kayo ng buko. Iinom talaga kayo ng buko juice. Sama ni? Kuas ba to? Huy, tit, kung man ka diya, tit? Ha? Ha? Kanaog diya, tit. Intawon do, tit. Mahulog ka, tit. Uy, taas kaayo ang bato, tit. Uy, tit. Uy, ayaw tama. Ayaw, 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 tindog, tindog diya, tit. Uy! Uy, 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 mahulog ka. Ano, taas ka. Taas kayong bato.
Wala ko na sa ning.
Taas kayong bato. Uy, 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 mahulog ka. Mahulog ka.
Ako na kani ko na kani. Kani sa kani.
Ha?
Eh, kasi sa magasa ka dito.
Ano mo ka diha, tit? Pagkataas. Taas kayo sa bato. Taas kayo sa bato, guys. Anawa, oh. Ah. Na.
Sa kuan lugar para buyag.
Oh. Piling artista man ka na og. Ito yung kitchen ni Lolo, guys. So, ayan si Lolo. Nagwash siya ng hands.
Ah. Kabalo na. Salamat ko bugas, mastura.
Ah, salamat, Lolo.
Wala ba hurot na ang bugas kong tawag.
Ha?
Hurot na.
Hurot na.
Hurot ah.
Antay ka na yung grocery.
Gani ang ako mukuan.
Ha?
<clears throat> Wa atong pagkutindahan kay mo kang bugas ngayon.
Oh.
<clears throat> Hindi ko mga tawad ako mata.
Ah, pupunta sana si Lolo sa tindahan, guys, kasi mangutang siya ng bugas. Buti na lang daw at nakapunta tayo kaya nagkabigas siya ngayon. Mahirap talaga, Lo, no, kapag wala kang bigas, Lo, no?
Ah, my God. Lisod yan.
Mahirap talaga.
Kayo. Muna ni ron.
Abot.
Anang hati gagay.
Ha?
Ano ko dodong kay? Sige. Pare ka dong ha. Sige. Uy, tabang. Salamat.
Your blood covering us, and thank you for healing angels na surround us, Father God, and thank you, Lord, for your presence, O God, naga uban ka kanunay sa among kinabuhi na mabot sa safety, Ginoong Diyos. Hallelujah. Thank you, Lord, and bless you, Lord.